ninety-three point nine I F M ay narinig ko na yan. Idol, isang maganda, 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 magandang afternoon sa inyong lahat and welcome sa ating online live dito sa ating Facebook, ang Lodi Talks, kung saan mga idol ay may makakasama po tayo ngayon na isang artist. Ako mga idol, ibang klase to. Bago to sa inyong mga pandinig at sa inyong mga mata. Ako, sa mga may hilig po sa mga O P M songs dyan, sa mga may hilig makinig, sa mga kanta na napaka-sweet lang, alam mo pang pag-good vibes lang, idol. Eto na nga, ipakikilala ko na sa inyo ang Singgaling T V five Season one Grand Champion, Miss Marimar Tua.
Hello mga idol! Good afternoon po! Hello po, Mayora Iska Morena. Kamusta po?
Ayan, lapit lang tayo sa mic, Miss Marimar.
Okay, <laughs> sige.
Ayan, kamusta naman ang Miss Marimar Tua ngayon?
Ito po, mabuting mabuti po ako, Mayora Iska Morena. Kayo po, kamusta po kayo?
Ah, okay naman ako, Miss Marimar. Gustong-gusto ko yung damit mo ngayon, ha.
Thank you.
Very, very flowery, parang blooming, eh, di ba?
Yes.
Kapag sinabing bulaklak, blooming talaga. At blooming na blooming si Marimar Tua ngayon.
Yes po. Thank you so much, Mana po ako sa inyo, Mayora Iska Morena.
<laughs> At para tayo sa mga idol natin nakikinig sa atin ngayon.
<laughs> Yes!
Kaway-kaway ka muna dyan, bati ka muna sa mga idol natin na nakatutok sa ating Facebook Live ngayon.
<laughs>
Idol, i-share nyo naman tong Lodi Talks po natin ngayong araw na ito para malaman pa natin at mas makilala pa natin ang ating uh, guest for today. Ayan si Miss Marimar Tua, ang Singgaling Grand Champion Season one.
Yes po.
Oo, kamusta naman ang experience mo, Miss Marimar, during the competition?
Ayun po, Mayora Iska Morena, na, isa-share ko lang po na napakasaya po na naging experience ko po at talaga namang unforgettable experience po.
Oo. Anong taon ito, Miss Marimar?
Yes. Yun po ay nagsimula ng year twenty twenty-one hanggang yung maging semifinals and grand finals po namin ay natapos ng year, uh, twenty twenty-two ng March.
Mm-hmm. Ayan, medyo matagal din, no?
Kaya nga po.
So, yung kaba mo from, uh, from elimination round, from semis to finals, ikuwento mo naman sa amin, Miss Marimar.
<laughs>
<laughs>
Kaya ko po, kaya ko po nasabing unforgettable. Talagang yung kaba, syempre hindi ko rin po talaga ina-expect na mananalo po ako ng sunod-sunod po na, na kasi po ano po, videoke game show yun.
Mm-hmm.
So, ang ano po doon, hindi naman pataasan ng boses or ano, paramihan ng alam na kanta, which is malaking tulong po na nakatulong po sa pagiging, ah, singer, performer ko po sa mga private events po.
Ah. Mm-hmm.
So, yung grabe yung kaba ko po nun.
Kung ano po kasi yung matapat na kanta sa'yo eh.
So, hindi mo alam kung...
Hindi ko, wala, random po talaga yon. So,
So, hindi ka magpe-prepare ng pyesa mo, di ba? So, swerte na lang kung kabisado mo talaga yung kantang to.
opo. Yes po. Kaya malaking tulong po yung pagiging performer po. Kaya, ayun, marami po ako mga natamaan na kanta. Lalo po sa may mga hula okay, yung mga bonus round, yung mga ganyan-ganyan pong times doon.
Oh. Ayun. So, bago pala kayo sumali dito sa Singgaling, uh, Miss Marimar, eh, uh, singer na po talaga kayo.
Yes? Opo, yun po talaga yung ano ko po.
Kumakanta kayo sa mga events?
Opo, sa mga events po, mga guestings.
Ayan, mga guestings, ganyan.
Yes po, opo.
So, ayan mga idol, bago pala maging Singgaling Grand Champion ito si Miss Marimar Tua, eh talaga namang nasa dugo na niya ang pagiging performer.
Yes po.
After naman ng competition, Miss Marimar, ano yung mga opportunities na nabuksan para sa inyo?
Simula, pagkatapos po ng manalo ko ng Singgaling, napakarami pong mga opportunities, marami pong mga bukas, ah, mga pintuan na nagbukas, hindi lang po pintuan, pati po mga gate, <laughs> ayan, at bintana na nagbukas po.
At bintana. <laughs>
Ayan, at syempre, unang-una, thank you so much po sa mga taong sumuporta sa Singgaling Family. At nabigyan na din po ako ng pagkakataon.
Mm-hmm.
Ngayon po ay kasalukuyan po akong artista po ng under M Q A A Artist Agency. At marami pong mga guestings po na mga binigay sa akin. Marami pong mga T V appearance po. At ngayon na nga po kaya po ako nandito kasi meron po akong original song na gawa po ng ating O P M hitmaker, Mister Rey Valera.
Ayan na nga ang inaabangan ko, mga idol. Ang latest single ni Miss Marimar Tua na
Opo. Yes. Entitled po na Nagpapanggap.
Nagpapanggap. Itong kantang ito, Miss Marimar, ano ba ibig sabihin nito? Para kanino ba itong kanta na to?
Iyon po yung para po sa mga pusong hindi ka sigurado, kaya magpanggap na lang tayo parehas.
Magpanggap na, kuwari meron tayo, kuwari mahal mo ko.
Oo. Oo, kunwari, kunwari mahal mo ako, de magpapanggap na rin ako na mahal din kita para di na, di na ako masaktan. Oo.
Ayun, tapos at the end, eh, pagpapanggap lang pala ang lahat.
Oo.
Minsan kasi kung kailan ka nagpapanggap, nagiging totoo, no, Miss Marimar?
<laughs> Kaya nga po eh. Kaya magpakatotoo na lang tayo. <laughs>
<laughs> Ito ay written and composed by Mister Rey Valera.
Opo, Mister Rey Valera.
Ayan. Pwede ba bigyan mo kami ng kahit konting sample ng kantang Nagpapanggap?
Yes naman, sure na sure na po, Mayora Iska Morena.
And eto na nga mga idol, si Miss Marimar Tua sa kanyang awiting Nagpapanggap.
Okay? Nagpapanggap ang puso mo, kunwari ay minamahal ako. Puso ay dinataya na tunay ang lahat. Nais kong isipin na ako'y mahal mo na. Hindi ko na alam kung saan magwawakas.
At di ko na alam kung puso mo'y wagas. Ang alam ko lang, minahal ko na ang nagpapanggap mong puso.
Ayan, nagpapanggap mong puso. Dahil nagpapanggap ka, magpapanggap na lang din ako.
Yes. <laughs>
Ayan. Invite naman natin sila Miss Marimar Tua na i-stream yung iyong song na Nagpapanggap.
Hello mga idol, iniimbitahan ko po kayo. Available na po sa lahat po ng mga digital platforms po ang aking original song entitled po na Nagpapanggap, na gawa po ng ating original O P M hitmaker, Mister Rey Valera. Maraming salamat po mga idol!
Miss, ayan, Miss Marimar, kung meron ka mga social media accounts na gustong i-promote, this is the time to promote it.
Yes po. At syempre, uh, please like po my uh, official social media accounts po. Sa lahat po ng social media accounts, Marimar Tua Official. Thank you po.
Saan namin pwedeng abangan si Miss Marimar? Ano ba yung mga naka-line up mo ngayon na guestings, na mga events na pwede namin puntahan or abangan para sa mga idol natin nakikinig sa atin ngayon?
Opo. Abangan niyo po. Yes po, ang grand finals na po ng Singgaling. Yes po, tuwing Sabado at Linggo po, five thirty p m po sa T V five. Yes.
Ayan na nga mga idol, once again, Miss Marimar Tua. Thank you, thank you so much, Miss Marimar.
Thank you so much po, Mayora Iska Moreno, na always blooming.
Ay, ay. Ay, thank you so much.
Thank you.
Ikaw rin po.
<laughs> Thank you.
Sobrang blooming mo ngayon.
Umuulan po kasi ngayon, kaya. <laughs>
<laughs> Para madiligan yung bulaklak. <laughs> Ayan, at sa mga ano po natin nakatutok sa atin ngayon, huwag kakalimutan Miss Marimar Tua at sa kanyang mga social media platforms.
Thank you.
At kung kayo ay mga artist din na gusto mag-promote or gusto makilala ang inyong mga awitin, pwedeng pwede kayong magpa-interview kay Mayora Iska. Hindi, pwede kayong mag-guest dito sa ating programa online na Lodi Talks. I-message nyo na mo ating Facebook page ninety-three point nine I F M Manila or Mayora Iska Moreno. Idol, kasama at kapiling niyo po nag-iisang Mayora niyo sa radyo, Mayora Iska Moreno. Ay, dito pa rin ang ninety-three point nine I F M. Ay, narinig ko na yan. Idol, balik tugtugan po tayo sa ating radyo.